So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay tuturo ko sa inyo yung diagram mga boss para sa reversible passing na MDL mga boss. So ito ay ang function niya mga boss ay magpa-passing siya kahit na nakailaw yung ating high, magpapass yung ating low, nakailaw yung ating low, magpapassing yung ating high mga boss. So kahit nakapatay yung ating mini driving light o ating MDL ay magpa-passing pa rin siya. So yan yung reversible passing light mga boss na legit na talagang iilaw kahit nakapatay yung isang o kahit nakabukas yung ating isang ilaw mga boss. So yan, simulan natin. So para sa diagram natin mga boss, MDL with reversible passing light ay kailangan natin ng tatlong relay mga boss. So drawing tayo dito ng tatlong relay. So ito yung isang relay, pangalawang relay, at yung pangatlong relay mga boss. So yan ay relay 1. Ay, di makita. Relay 1, relay 2, at relay 3. So yan. <coughs> So itong relay natin mga boss, meron siyang number 30. So yung relay 1 at relay 2 mga boss ay pagkukonekin natin yung dalawang number 30 ng relay 1 at relay 2. So yan ay ipupunta natin sa positive ng battery. So ito yung ating battery. So nandyan yung positive terminal mga boss. So etong ating, so number 30 to. 30. So yung ating number 87, 86 at 85. So 86 to at 85. So dalawa yan ay pagdudugtungin natin mga boss. Ilalagay naman natin yan sa ground o negative terminal ng battery. So mas maganda siya sa negative terminal ng battery mga boss para mas malakas yung negative na maibibigay niya doon sa ating relay. So dahil kasi mga boss kapag sa ground is minsan mahina yung binabatong negative supply ng ground natin mga boss, lalo na kung may pintura o may paint yung bakal na paglalagyan natin mga boss. So yan, nakabit na natin yung negative at positive ng ating relay 1 at relay 2. So meron tayo ngayon mga boss na yung ating MDL o yung ating mini driving light. So yan, dalawa yan mga boss.
<coughs> So at yung ating MDL mga boss ay meron niyang negative terminal o negative wire. So ilalagay natin yan sa negative. So pwede nating isama yan dito mga boss sa ating negative terminal ng 86 at 85. So meron din siyang high at low. So meron siyang high at low. So ito yan. So dito mga boss, meron na tayong high at low. So ito, gawin natin tong high. Ito ay low. <coughs> So sa ating relay 1 mga boss, meron tayong gagamiting domino switch mga boss. Domino yung gagawin natin dito. So yung domino, meron siyang bilog sa gitna, yung para sa high at para sa low. So itong bilog na to mga boss, meron niyang wire. So yung wire na yan ay para sa supply. So ilalagay natin sa ACC wire yan mga boss o sa accessories wire. <coughs> So dahil dito, yung unang wire natin mga boss ng MDL natin ay nakadesignate para sa low. So yung ating relay 1 ay gagawin nating low. So eto yan. So yung number 85 naman. Dahil yung 86 gawin nating negative. So 85 naman to mga boss. So yan yung magiging trigger natin para umilaw yung ating low. Low ng ating MDL. So yung low natin mga boss ay ilalagay natin yan sa number 87. So number 87 ng ating relay 1. <coughs> So ito naman mga boss, yung high naman natin ay ilalagay naman natin siya sa relay 2. So yan. At syempre yung high mga boss ay nakakonect naman siya sa number 87 ng relay 2.
So, number 87. So, ganyan siya magpa-function mga boss. So, okay na tayo dito sa MDL, yung function ng MDL. So, pag nag-open tayo ng motor mga boss, automatic magkakaroon ng supply ito eh. So, may supply na to mga boss. Pero, hindi natin gagamitin yung number 87A. So, magkakaroon lang siya ng kuryente mga boss. Iilaw yung ating MDL. Pag once na pumindot na tayo mga boss dito sa ating tri-switch o yung ating domino switch. So, pag once na nag susi tayo ng ating motor mga boss, automatic magkakaroon to ng supply yung ating ACC, yung ating domino switch. So, tatakbo lang yung kuryente galing dito sa floating na to mga boss, na ACC wire o positive connection, papunta naman dito sa low. Kung gusto mo mag-low mga boss, dyan lang siya ko-connect yung kuryente. Pababa dito sa number 85, dahil meron na siyang number 30 mga boss na positive supply at meron siyang 86 na negative supply, automatic na mga boss na tatawid na yung kuryente dito mga boss. So magko-connect na yung tatlo na yan. So ganyan yung magiging function niyan mga boss. Kaya iilaw yung ating low, yung low ng ating mini driving light. So pag once na pinatay mo yan mga boss, binalik mo sa kabila, automatic bibitaw yan dahil mawawala na ng supply ito. So floating na naman siya dito sa gitna mga boss ng ating domino switch. Pag hinay mo yan mga boss, tatakbo na naman yung kuryente dito. Kuryente dito sa number 8, number 2 ng ating relay. So papalo na naman siya mga boss dahil may supply pa rin siya ng number 30 at negative ng 85, number 85. So pag once na nagkaroon ng supply ito mga boss, na galing sa ACC wire natin, sa ating domino, magko-connect na naman yan mga boss, yung tatlo na yan. So papalo na naman dito yung kuryente at pupunta naman sa ating high mga boss. So ganyan siya magpa-function. <coughs> So para saan ba yung number 3 na relay natin mga boss? So dyan natin gagamitin yung ating passing mga boss para sa ating reversible passing. So eto, meron pa rin siyang gagawin natin tong number 85, number 30, 86 at 87, 87 at 87A mga boss. So 87A, gagamit na tayo ng 87A.
So dito mga boss, yung ating 30, dito muna tayo mga boss sa number 85. So ilalagay natin siya sa negative. Pwedeng sa negative ng battery, i-connect na rin natin siya sa negative ng battery, o pwedeng sa ground mga boss. Pero mas maganda talaga na nako-connect siya sa battery natin. So itong number 30 mga boss, dito natin ilalagay yung ating momentary switch. So yan. So yung ating momentary switch mga boss ay nakakonect naman yan sa ACC. So once na nagsusi tayo, automatic na naka-float dito mga boss yung kuryente. So hindi siya pupunta dito agad-agad dahil magkakaroon lang, tatawid lang yan mga boss pag once na pumindot tayo dito sa switch natin. So momentary switch yan. So itong number 87A mga boss ay ilalagay natin sa high. So i-connect natin siya sa high. So yung ating high mga boss ay nakakonect dito. So yan. At yung ating <coughs> 87 mga boss ay kukonect naman natin siya sa low ng ating mini driving light. So yan. <coughs> So ganyan siya mga boss. At yung ating number 86 mga boss ay i-connect naman natin sa high mga boss. So sa high natin siya ilalagay. Dahil yung number 87 natin ay nakakonect sa low. <coughs> So itong 86 ay ilalagay natin siya sa high mga boss. So yan. So ganito magpa-function yan mga boss. So pag once na nag-low tayo, so iilaw yung ating low MDL mga boss. So yan, iilaw yung ating MDL na low. So pagkailaw niyan mga boss, dito, papalo siya rito sa ano, sa ating 87. So papalo siya dito sa 87 mga boss. Ang gagawin natin ay lalagyan natin ng diode yan mga boss. So yung diode natin ay nakaturo dito yung black mga boss, para yung kuryente ay hindi papasok dito mga boss. Kasi dahil pag pumasok yan mga boss, pwedeng pumunta dito yung ating kuryente at iilaw din yung ating high. Maging ito mga boss, yung ating 87A ay lalagyan din natin ng diode mga boss. So para ma-block niya yung kuryente.
So pag umilaw yan mga boss, nag-low tayo. So iilaw yung ating low. Yung kuryente ay hindi tutuloy dito mga boss dahil naka-block siya. So yan. So nakailaw yung ating low. Pag once na nag-trigger tayo mga boss ng ating passing light, ang magko-connect ay yung ating 87A. So meron na siyang 30 at 85. So magpa-passing yung ating high dahil nakakonect yung ating 87A, nakakonect dito sa high. So habang nakailaw yung ating low mga boss, so habang nakailaw yung ating low ay pwedeng umilaw yung ating high mga boss dahil dito sa momentary switch dahil meron siyang 30 at 85. So magko-connect siya. So magko-connect tong dalawa na to mga boss. So yan. Meron na siya. Tapos papalo siya dito sa number 87 mga boss. Tatawid siya dito. Habang nakailaw yung ating low, tatawid siya dito mga boss. So yan, iilaw yung ating high mga boss habang naka-low tayo. So yan. So pag once sa pinatay natin yung ating low mga boss, automatic. Pinatay natin yung ating low. So igigitna natin yung ating domino switch. So mamamatay yan, mawawala ng connection. So pinalo naman natin sa high mga boss. So yan. Umilaw naman tong ating high dito sa relay 2. So yan, papalo siya dito, paangat. Paangat dito mga boss. So yan, papalo siya dito. So yan. Tatawid siya dito sa number 87. So papalo siya dito, aangat naman siya dito mga boss. So yan, iilaw naman yung ating high. So dahil meron na supply yung mga boss, meron siyang supply dito, tumawid na yung ating kuryente dito mga boss dahil nakakonect siya sa high na galing sa domino switch mga boss. So naka-float siya dito mga boss, yung kuryente dito sa number 86. So meron na siyang positive supply mga boss at meron siyang negative supply galing dito sa 85. So naka-block lang siya, naka-float lang siya. Habang hindi tayo pumipindot dito mga boss, ay hindi iilaw yung ating passing. So dahil meron siyang 85 at 86, negative and positive. So pag once na napasukan natin ito mga boss ng kuryente galing sa ating ACC, pag pumindot tayo ng passing light mga boss, ang magko-connect ay hindi na yung ating 87A na high. So dito na siya ko-connect mga boss.
So dito na siya ko-connect. So yan. Diyan na siya ko-connect sa number 87. So habang nakailaw yung ating high, so pag once na nag-trigger tayo dito mga boss, pumindot tayo, dito na siya papalo sa number 87 at pupunta siya rito sa low mga boss. Habang nakailaw yung ating high, ay iilaw naman, magpapasing naman yung ating low dahil nakakonekta yan sa ating low mga boss. <coughs> So ayan mga boss, yan yung reversible passing. So halimbawa, nakapatay yan mga boss. So nakapatay yung ating mini driving light. So nakagitna tong ating domino. So magpapasing ba siya mga boss? So magpapasing siya mga boss dahil kahit na walang supply to, yung itong 86, meron na tayong negative. So pag once na napasukan to mga boss, pumindot tayo sa momentary switch natin. So magkakaroon to ng supply na positive. Ang magko-connect mga boss ay ito, itong 87. At iilaw yung ating high mga boss. So iilaw yung ating high habang nakapatay yung ating mini driving light o yung ating MDL. So ibig sabihin mga boss, kahit nakapatay yan, nakapatay yung ating low, nakapatay yung ating high, ay magpapasing pa rin siya dahil dito sa negative and positive. So tatakbo siya dito sa 87A. So pag once na nakailaw yung ating low, magpapasing pa rin siya dahil <coughs> yung ating low. So ayan, magpapasing pa rin siya dahil dito nga sa 30 at 85. So magpapasing pa rin siya dahil connected yan sa ating high ng ating mini driving light habang naka-low tayo mga boss. So pag naka-high, automatic mag-iilaw pa rin yung ating low. So yan, dahil magkakaroon ng supply to. Etong tatlo na to, 86, 85 at 30. So pag once nag-trigger tayo dito, automatic tatakbo yan dito mga boss at magpapasing naman yung ating high mga boss. So yan. Yung ating low. So yan mga boss. Yan yung diagram ng ating reversible passing mga boss. So sana ay nasundan nyo yung ating diagram. At ingat po tayo sa pag-wiring mga boss para sa inyong mga mahal na motor. So yan, maraming salamat mga boss at God bless.